Natikman niyo na ba ang cookies ni Mocha? Sampung taon na nakakaraan, ako po ay nakaimbento. Cookies na pampasexy. Ito ang cookies ni... At ang daming gustong bumili ng cookies na yan. Kaya alam niyo ba, naghanap ako ng katuwang na panadera. Ang pangalan niya ay si Nanay Lourdes. At gumawa kami ng maraming maraming cookies ni... Kung kaya lang mga nanay ko, may malungkot lang na balita. Kasi si Nanay Lourdes po pala ay mayroong malubhang sakit. Siya ay may breast cancer. Kaya kung nalaman po natin yon, ang negosyo ng cookies ni Mocha ay nagkaroon ng advokasya. Dahil tinulungan natin si Nanay Lourdes na magkaroon ng pangkabuhayan at matulungan siya sa kanyang pagpapagamot. Dahil ang nanay ko din po ay isang breast cancer survivor. Senior citizen na rin ang nanay ko at nag-iisa na lamang sa buhay niya. Totoo po ba na mahal ni Yorme ang mga senior citizen? Kaya kami naririto ngayon sa inyong harapan. Nais namin maging katuwang ni Yorme para alagaan ang ating mga nanay, tatay, lolo at lola at ng buong pamilya. Maraming maraming salamat po!